Hello guys! Welcome back again sa ating video ngayong araw.
Impeachment? Sinabi ko na from the start,
Muli ay meron naman tayong pag-uusapan.
hindi dapat nag-impeachment.
Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagngiti ng isang tao.
Itinuloy pa rin ni Speaker.
Ano ba ang kahalagahan ng pagngiti? Maraming mga espekulasyon o mga
Kasi si VP Sara naman talaga ang the woman to beat in 2028.
ideya o mga komento ang pwede niyong sabihin.
Halos sabay yung ano eh, yung confidential funds na kasi ginawa nilang
Bakit nga ba ngumingiti ang isang tao? Yun. Marahil ang iba ay napapangiti dahil siya ay masaya.
reason yun eh, na ground as betrayal of public trust
Napapangiti ang isang tao dahil siya ay na-surprise.
yung confidential funds. Pero sa totoo lang, lahat kayo dyan na may confidential funds, iba nga billion dyan eh.
At napapangiti ang isang tao kapag siya ay may gustong
Pinabuksan ba ng House of Reps ang inyong mga envelope?
bigyan ng regalo. Napapangiti yung isang tao kapag
Hindi, di ba? So what does that say of the House of Representatives in that committee?
nakita niya ang kanyang mahal sa buhay.
That they were targeting Vice President Sara.
Sa mga kabataan naman, ay napapangiti
Is that correct?
ang isang kabataan kapag nakikita niya yung kanyang kaibigan.
Na i-impeach nila?
At napapangiti ang isang kabataan
Kaya, alam mo, kahit matuloy pa impeachment, matatalo kayo dyan, olats.
kapag nakasalubong niya yung kanyang taong hinahangaan.
Olats kayo dyan. Kasi yung testimony ng auditor na yon, di na niya
At napapangiti ang isang tao kapag siya'y napapanood. Pag siya'y nanonood ng isang laro at nakashoot ng bola ng kanyang idolo. Yan. Itong ating pag-uusapan ay isishare ko bakit nga ba ako nakangiti. Bakit nga ba napapangiti si Teacher Rider? Bilang isang rider ay napapangiti ako kapag halimbawa sa pag-joyride, kapag pinasukan ako ng booking. Yan. Medyo napapasaya tayo dyan. At halimbawa, galing kang long, long ride, ay binigyan ka ng pabalik na booking. Talagang ngiting tagumpay yan. Yan. Marami ang dahilan kung bakit ako napapangiti. Kasi ang kahalagahan ng pagngiti ay talagang talagang napakahalaga. Ito ay isinabay sa paglikha ng Panginoon Diyos sa mga tao para ma-provide ng ating katawan at di maapektuhan yung ating buong katawan Sa tuwing tayo ngumingiti, kasi nakakatulong yan eh. Nakapag-i-enhance siya ng ating mga kasukasuan, napapasigla. Buong katawan, damay-damay na. Kabaliktaran naman yan, yung ngiti, yung simangot. Sa tuwing tayo sumisimangot, maraming dahilan kung bakit sumisimangot yung isang tao. Pwedeng inis, pwedeng pikon, pwedeng galit, pwedeng ano pera, pwedeng yun, pikon, asar talo. Marami pang iba. Kaya, ugaliin ang pagngiti sapagkat kapag ikaw ay nakangiti, ay talagang positibo ang iyong magiging isipan sa mga nangyayari sa mga bagay-bagay. Ang mahirap nun, yung wala ka dapat ngitian, ay ngumingiti ka. Ibang usapan na yon. O ikaw, anong dahilan ng iyong pagngiti? Sana yung pagngiti nyo ay mayroong malawak, magandang dahilan. Hindi yung ngumingiti ng walang dahilan. Sana kung hindi pa kayo nakapalo o nakasubscribe sa aking channel ay mangyari na pakipalo na po para sa mga susunod nating video tayo ay makapagbigay uli ng mga idea upang kayo ay mapangiti. Yan. Sa bawat ngiti, ang puso ay kinikiliti.